Nang dahil sa isang chismis, hiniwalayan ng kanyang asawa, ang pinaniniwalaang nagkalat ay naku, kapitbahay lang nila. Pagdating sa pagmamarites, talaga nga naman, over na over. Sino nga ba ang kontrabida? Sino ang main character? Tara, let's choose our fighter. Sa bawat away ay may dahilan. At sa bawat dahilan ay may maliliwanagan. Jasmine and Aling Fe, welcome sa iMediation. Jasmine, magpakilala ka muna.
Ako pala si Jasmine Rivera po.
Ayun. Kayo naman.
Ako po si Aling Pe Labutak.
Ayun. Magkapit-bahay po ba kayo hanggang ngayon?
Opo.
Ay, hanggang ngayon. Jasmine, ano ba talaga nangyari? Ano ba pinagmulan nito?
Eh, chinismis po niya ako na walang kwentang ina. Pinabayaan ko po yung anak ko.
Ano ba nangyari sa anak mo?
Eh, ano po, nilagnat po, tapos hinika po siya.
Ay, naku.
Nung araw po kasi yun, wala akong pera kasi yung asawa ko wala po.
Ganon.
Opo. Kaya lumapit po ako sa kanya para manghiram sana ng pera. Pinahiram naman po ako niya.
Nangutang ka muna kay Aling Pe.
Opo.
Tapos, pinahiraman ka naman.
Opo. Pero kulang pa po eh. Pagdating mo ng doktor, pamasahe, pabayad sa doktor, may gamot. Kaya nag-ikot po ako.
O,
Nagdagdag sana na kung sakaling makahanap pa rin ng iba.
ang pinautang mo, magkano?
500 lang po.
500 lang. Talagang kukulangin.
Opo.
So, liniko mo muna.
Opo.
Tapos,
Umikot po ako sa amin, sa mga kakilala, sa mga kamaritisan namin, ganun.
oo.
Eh, pagdating ko po sa bahay, sa awa ng Diyos, nakahanap din. Pagdating ko po sa bahay, nung binuhat ko na po yung anak ko, wala na po, tumirik na po yung mata niya.
Kawawa naman.
Opo.
May sakit ba talaga yon?
Special child po siya.
Special child talaga.
Opo.
Alam ninyo yon na may sakit talaga yung bata, kaya tumulong ka naman, nagmagandang loob ka naman.
Opo. Opo, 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 opo. Opo.
Eh, ano nangyari pagkatapos nun?
Imbis po dalhin namin sa ipa-check up lang sana kasi 3 o'clock pa naman yung ano sana, yung schedule niya.
Sa doktor, oh.
Opo. Dinala po namin sa hospital pero hindi po siya umabot.
Ay, nako.
Sa bahay pa lang po wala na po siya.
Kasama mo yung asawa mo? Dumating na?
Hindi po, nasa trabaho po siya.
Ah, sa trabaho.
Opo.
Eh, nung nadatnan ng asawa mo, wala na yung bata.
Nasa kabaong na po yung anak namin po.
Naku, Diyos ko. Naku, grabe. Iisa lang ba yung bata? O, pangalawa mong anak.
Pangalawa po. Opo.
So, pati yung panganay, Talagang na-trauma din.
Opo, 2 taon pa lang po yun.
2 taon pa lang.
Opo.
Eh ngayon, ano ang nangyari? Ba't nagalit naman yung asawa mo?
Eh, opo.
Eh ginawa mo naman yata lahat.
Okay naman po nung una, kaso nung death anniversary ng anak namin, pumunta kami ng sementeryo. Hindi ko alam, nag-usap pala sila. Hindi ko alam na may sinabi sa asawa ko. Kaya pala parang tulala yung asawa ko.
Bakit? Bakit mo alam na si Aling Fe ang nagsalita?
Inaway po niya ako.
Ay, ganun. Ba't ka inaway?
Eh, nag-inom po siya. Tapos sabi ko, bakit? Tama na po yan kasi lasing na po. Sabi niya, wala na daw kwenta yung buhay niya kasi wala na daw po yung anak niya. Mahal na mahal niya pa kasi yung anak niya. Sabi ko, bakit ano bang ginawa ko? Pabaya ka, sabi niya. Kahit na may sakit daw yung anak ko, nasa maritisan pa din po ako.
Pinababayaan niya talaga, ma'am. Hindi niya pinapansin. Kahit umiiyak na yung anak niya, pinababayaan niya.
Eh, akala ko nakuha talaga na...
Wala ka doon, pe. Manahimik ka.
Ha? Teka muna, ano ba nangyari?
Hindi ikaw ang nasa doon.
Paano mo nasasabi yun samantalang nakita mo naman, nanghihiram nga sa'yo eh.
Oo, kasi ma'am, nakita ko siya nanghihiram. Eh kung ngayon lang siya nanghiram nung naghihirap ang anak niya. Ano na siya, on the spot na.
Isang araw pa lang nilagnat yun, pe. Masama pa lang loob mo na pinautang mo ako.
Oo, kasi ngayon ka lang nagsabi na on the spot ng anak mo.
Teka mo.
Gihingalo na. Doon lang niya hinanghiram ng pera.
Hindi naman naghihingalo yun. May lagnat lang. Hindi ko naman alam yon. Alam ko ba yun?
Ay, naku, grabe naman.
O alam ko naman ba yun? Gagawin ko ba yun? Hindi naman. Walang ina na mag-aanak kanya ng anak.
Teka mo. O di totoo, admitido ngayon ni Aling Fe na talaga siya ang nagsabi.
Opo.
Eh, alam na alam mo na si Aling Fe kagad. Bakit? Marites ba siya talaga?
Opo.
Ba't alam mo kagad na siya ang nagdaldal doon sa asawa mo?
Lagi naman po yan nasa kalye po eh. Nagmamarites.
O, ayan naman.
Paano hindi ako magmamarites? Wala naman akong ginagawa sa buhay.
O, di ba? Marites ka nga.
Eh, pero nakakasira ka ng ibang buhay.
Ay, hindi ko alam yun, ma'am, dahil ano, yung nakikita ko, yun ay mamarites ko. Hindi ko dinadagdagan yung may sobra para mag-away sila.
Nakita mo lang sa labas, yung sa loob, hindi mo nakikita.
Natural lang mag-away kayo kasi kikita ka niya na hindi ka talaga nag-aintindi sa anak mo.
Nako, nasasabi mo ba yon?
Oh, teka muna. Teka, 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 teka. Time out. Eh, bakit naman niya nasasabi na nasa labas ka? Anong gagawin mo sa labas?
Eh, minsan po ma'am, maglalabas, siyempre may maliliit pang anak.
Eh, may dalawa kang anak na maliliit.
Siyempre, igagala yung anak, maghahanap buhay kung saan makahanap ng pera para pangkain. O, marites agad.
Eh, wala ka bang anak? O, eh, bakit sabi mo wala kang ginagawa sa buhay kundi magmarites?
Marami akong anak, ma'am. Malalaki na, ma'am, ang anak ko. Wala na akong maliit.
So, wala ka bang apo na inaalagaan?
Wala, wala, wala.
Wala ka bang ginagawa na maayos?
Hanggang ngayon, wala. Naglalayas-layas lang ako ng samang.
Layas ka lang ng layas, daldal lang ng daldal.
Opo, opo.
Marites lang siya, marites, maghapon.
Naku, bakit ka naman...
Ano naman ang dahilan mo magkalat ng masamang balita sa mga tao? Hindi mo ba nararamdaman na makakasira ng pamilya yan?
Kaya
Na magkakaaway-away yung mga mag-asawa?
nakikita ko man, nakikita ko kasi puro na lang utang doon, utang dito, kakainin na lang.
Wala kang pakialam, Pe. Eh, ako naman nagbabayad.
Nangungutang kakainin.
Hindi naman ikaw. Eh, kung gusto mo, ikaw bayad. O, sige ka.
May personal ka bang galit dito?
Meron po, matagal na.
Bakit? Kay Jasmine? Ha? Maliban pa sa utang.
O, di sabihin mo kung anong
Opo.
O di bakit hindi mo sabihin imbis na chismisan yung
personal magalit. Kaya po,
Hindi siya marunong magbayad ng utang niya.
asawa? Anak ko, nandun pa rin pala tayo sa utang, ba't mo hindi binayaran?
itinismiss na po niya ako eh. Alangan naman babayaran ko sa iniwan na nga ako ng asawa ko, wala akong trabaho.
Eh, nasaan na ba yung asawa mo? Ba't hindi ka naman pinaniwalaan?
Ewan ko dun sa buang na yun.
O, isa pa.
Pas pininiwalaan si Fe. Baka magaling siya siguro magkwento kay sa akin.
Eh, nasaan naman yung anak mo, yung panganay?
Ah, sa doon sa bahay po.
Nasa iyo. Eh, sinusustento naman ng asawa mo.
Opo. Opo.
May binibigay naman.
Opo.
Eh, ba't hindi mo bayaran niya na matapos na to?
Wag na.
Ay, hindi ka ba nakokonsensya? Pera lang yon, sinira mo, pamilya.
Eh, hindi ko naman pinaghirapan ko naman yung pera ko ah. Hindi ko naman yan,
Pero pera lang yon. Ito yung buong pamilya, may bata pang kasama.
hindi siya marunong mag-ano.
May namatay pang anak.
Kung marunong siya magbayad, wala siyang kagalit. Oh, ako talaga magagalit dahil ang pera ko galing lang sa Samar pa.
Ikaw lang naman ang hindi ko binayaran eh.
Naintindihan kay waray-waray gihapon ang akon mama.
Oh.
Pero, ang siring ko, kuan ba na nasira yung pamilya, nagkanda watak-watak sa pera lang yan. Eh, imbis na nagchismis ka, hindi ba dapat naningil ka na lang na matapos na?
Eh, hindi naman siya nagbabayad kahit anong singil mo eh. Oh, di, magmarites na lang para
O, di ba?
Jesus, Ginoo, ambot na lang.
masiyahan siya.
Eh, hindi ka ba nakukonsensya, Aling Pe? Nasira yung pamilya.
Wala naman niyang konsensya.
Hindi ako nakakonsensya dahil pera ko yan. Ang pera ko hindi ko hiningi sa kanila.
Hindi mo naman madadala yan. Kala mo.
Madadala ko yan dahil bibili ng kabaong.
Ay!
Naku!
Ano ba yan?
Paano mo sisingilin? Ikaw wala ka na naman, di ba? O.
Hindi ako maniningil na dahil ang pera ko nga ibibili ng kabaong.
Sus, Mama Pe, grabe ka. Hoy, wala kang konsensya, hindi ka talaga wala kang nararamdaman na, hala!
Hindi ako, wala akong nararamdaman kay, hindi ako, nangungutang man ako, marunong ako magbayad.
Bato na yung puso mo.
Nagkawatak-watak na sila.
Ang akin, nagkawatak-watak sila, mabuti nga.
Hala!
O di, wow. Di ba?
Uy, grabe ka, oy.
Wala kang konsensya. Kahit sa mga bata na lang, Fe.
Oo, at least sa bata na lang maliit pa, yun na lang, kasalanan yun, oy.
Maliliit pa yun. Wala naman yan.
Hindi mo kasali mga bata, nanay lang naman kalabang ko eh.
Nadadamay pa rin yung mga bata. Kala mo ba?
Pero nadama yung bata kay nasira na wala ng papa.
Dating may sakit ng anak niya, hindi lang niya pinadudoktor.
Nako, isang buwan kami pa sa ospital. Alam mo yon. Lahat ng mga problema ko, sinasabi ko pa sa'yo. Ikaw yung magulang na tinuturing ko. Pero ganun na pa rin ang ginagawa mo sa akin.
O, at least pinautang kita.
Oo.
Kahit ganun ang ugali ko.
Oo. Oo nga.
Pinautang kita.
So wala kang pakialam sa ginawa mo.
Wala, wala. Hindi ako nag-alam.
Naku, grabe ka talaga, Jasmine. Wala akong masabi. Anong mensahe mo kay Aling Pe?
Sana tigilan na po niya yung mga kwento na hindi maganda. Kasi marami siya pong kwento na hindi naman tama. Tigilan mo na, Fe, kasi may nasisira kang pamilya. Paano yung mga bata? Wala na silang ama na masilayan pagdating ng panahon.
Hindi ka ba nakukonsensya sa pagmamarites?
Titigil lang ako.
Hindi lang pala siya. Totoo ba yun?
Opo.
Sino pa ba?
Mga kapitbahay po namin.
Ala.
Kasi siya po yung pinuno. Siya pong pinuno ng Marites.
Hindi ako nakukonsensya. Bakit?
Uy, pero nakasira ka ng pamilya, dinamay-damay yung bata, nawala ng ama. Ano ka ba?
Wala akong pakialam sa kanila.
Aling Pe, grabe ka, oy.
Basta ang utang-utang.
Alang-alang sa 500.
Oo. Ganun ako kay Beth.
Ganon siya kasama.
Naku ha, anong masasabi natin dito? Mapapatawad mo ba, Jasmine, si Aling Pe?
Kung tigilan niya na po yung pagchichismis niya.
Eh, hindi naman nagsusorry. Hindi ka ba magsusorry kahit kapraso?
Hindi ako magsusuri.
Ala! Eh, ikaw nakasira ng pamilya niya.
Hindi ako magsusuri.
Kahit may utang pa yan.
Sila pa ang may utang sa akin.
Ay,
Dapat silang
Paano kita ba?
nako.
mag-ano sa akin, sumamo. Na, oh.
Paano natin mapapapatawad dito si Aling Pe kung hindi naman nagsusorry? Walang kapatawaran. Ano ba ito?
Bahala sa buhay niya, hindi kayo sa babayaran.
Ay, may konsumisyon. Hindi na ay may solusyon. Aray ko. Ano ba, Aling Pe? Mag-sorry ka naman kahit papano.
Hindi ako magsusuri.
Ay, kaya ano? Uy, nasisina na.
Ngayon nga, palis ako, kailangan kong pera eh. Wala, eh, nangangailangan ko ng pera para pamasahe.
Lagi naman perang buka ang bibig mo. Wala nang iba.
Walang nang hindi nag-iisip ng pera ngayon sa panahon na mahal ang bilihin.
Talaga.
Dahil ikaw nang utang.
Oo naman, ano ko naman po nang nangutang ako sa kanya. Pero sana wag naman ganyan na ichichismis kanya ng hindi maganda. Kasi wala namang ina na.
Ayun, sa lahat ng mga marites, naku po, mga marites, nakita ninyo, magkapit bahay, nasira yung pamilya. Ito naman, wala namang konsyensya si Aling Pe, walang pakit. Naku po, talaga naman, apakahirap ng marites.
Wala.
Masama talaga ang mga pangyayari sa bawat katapusan ng bangayan. Kinakailangan ay may kamayan. Ayun. Kaya mo? Oy, nanginginig ka, Aling Pe, ah.
<laughs> Kakayanin ko na lang para lang
Hindi, ikaw dyan ang may kasalanan, ikaw pang magkuhan. Inin kuan. Ano, magkamayan na lang kayo. Sige na, kay kapitbahay man kamo back to back.
kaya mo, bati tayo. Ako kaimbis na. Ako matanda, kakayanin ko na lang.
Oo naman, kahit katakal naman kita pinatawad, kaso ikaw lang naman matigas.
Ay, matigas na ulo ko dahil sa akin kayo tumatakbo.
Naman.
O mag-shake hands na kayo. Sa bawat bangayan ay may kamayan. Dali, dali.
O, sige na.
Sino lalapit?
Ako na lang, kakong tanda.
O, ayan. Talaga naman.
Eh, sus! Sus, Ginoo, talaga naman. Inin mga binisaya. At magbabalik po ang ATM at the Moment with Imee Season 3.
Waray, waray.
Ano man ang problema ay may solusyon. May talino, may diskarte at paninindigan. Tapang at habag, may puso. Ora mismo, Senador Imee Marcos. Dahil tayo ang solusyon.